All shot, all shot. Grace Atis, naka-inside. Oy, bumagsak, may bumagsak, may bumagsak. Ayon, Sophia na para ni Kadua. Ayon, bumagsak Zyrah Paco. Here we go, ladies category, first hit. All shot, all shot. Grace Atis, naka-inside. Oy, bumagsak, may bumagsak, may bumagsak. Ayon, Sophia na para ni Kadua. Ayon, bumagsak Zyrah Paco. Bagsak Zyrah Paco mga idol. Ayon. Woohoo! On the lead. Hindi pa nakabangon si Zyrah Paco mga idol. Ah, nakabangon pero wala miandar yung motor. Ayon, nakadaga na Zyrah Paco. Oy, Pia Gabriel din, nalimtan na itong mention. Pia Gabriel na ito ikaduha, nakuha na si Sophia. Bagay na mo dito. Ayon, Zyrah Paco mga idol, humabol. Bumagsak mga idol sa corner pag-start. So medyo layo na gyud kay mga idol si nakalimot ng pangalan gaunay noon. Pia Gabriel. Ay, Wawanalo. Grabe mga idol. Wawanalo ikaduha. Murag wala dahil si Pia Gabriel siguro di ay. Hala ka! Woohoo! Grabe ang bata ka. Grabe, nagmaoy agad. Grabe ni double mga idol. Grabe, si Wawanalo. Ikaduha mga idol. Oh. Nagpakilala mga idol. Wawanalo. Andiyan na si Zyrah Paco. Ayun, bakbakanay silang bagay na. Nakuha si bagay na mga idol. Ala, natumba na mga idol. Wawanalo. Woohoo! Grabe, Wawanalo mga idol. Nagpakilala sa ladies oh. Nawala mga idol si... Ayun na, Zyrah Paco mga idol. Grabe oy. Hala ka.
Grabe, Zyrah Paco eh. Wawanalo on the lead mga idol ah. Followed by Sophia Naparan. Dayon ikatulo, wala ta kailan to. Ikaupat. Nara, si Grace Atis ito. Hala ka. Ingat-ingat lang, Grace Atis. Huwag masyadong ma-pressure. Wawanalo, grabe. Under, nagdala na two fifty si Wawanalo mga idol. Double! Woohoo! Nag-iisang tumitira ng double na sobrang layo. Ala ka, makaapas pa rin ni Zyrah Paco mga idol. Grabe. Last position Zyrah Paco mga idol. Pero tingnan mo ngayon mga idol. Ayan na sa... Ayun na, pang, pangatlo na mga idol, Zyrah Paco. Hala ka. Sigawan, sigawan. Ayun. Inside. Outside. Ayun, Zyrah Paco. Woohoo! Second position na mga idol. Grabe. Pero three laps na rin natong ladies mga idol ah. Builo, kina na Zyrah. Ayun, Zyrah Paco. Pangalawang posisyon na. Grabe. Woohoo! Uy, Grace Atis. Ingat-ingat, Grace Atis. Ala ka, malapit na. Wawanalo on the lead. Ikadua, Zyrah Paco. Double. Hindi tumira ng double. Halaka. Halaka. Double. Woohoo! Malapit na Zyrah Paco. Pero last lap na mga idol. Di na, mat, di na gid matabang mga idol. Di na gid makuha. Ayun, panalo. Wawanalo. Grabe. Nagpakilala wanalo, Wawanalo. Ikadua lang si Zyrah Paco. Ikatulo na to mga idol ha. Uy, si Sophia na para nakuha niya. Hala ka, duha ka bok ipaluparan ni Grace Atis. Woohoo! Grabe Grace Atis, oh, nakabawi gyapon no. Ikalima lang si Grace Atis mga idol. So bawi lang sa final niya. Alright.